Yan, mga master, yung rai na yan, yung nire-repair namin, mga master, yan. Bale, ang hinuli niyan, mga master, nasa 500 kilos na. 562 ang size, mga master, 562. Itong hook na ito, yan. Ito yung 560 naman, mga master. Pag natapos na yan, ganito na mangyayari. Ito yung 562 to, mga master, 562. Yan. 0.55 at 0.80 yung ano, main line niya. Ang tingga nito, mga master, dito sa puno. Yan, ito yung dulo kasi. Ito naman, mga master, yung 560. Yan, 560. 0.60 at 0.80. Yan, mga master. Yan yung ano, kasama. Available sa Shopee to, mga master, yan. Yung ganito, nire-repair namin to pagka ganito na kaigsi ang aya niya. Yan, maigsi na, mga master, oh. Maliit na. Mahirapan na kung ibabanay pa. Ganito na lang siya. Ganito lang pag-repair nito, mga master. Tatanggalin nyo lang dito, kakatin nyo pa ganito. Tapos tatalian ng bago, mga master. Yan, mga master, oh. Ganyan lang, mga master. Pag kayo umorder sa Shopee, pwede nyo silang repairin. Bale, yung isang ganito, mga master, tatlong beses namin nagagamit. Pagka yung brand new nito kasi mahaba, mga hanggang dito pa. Ito, padalawang beses na. Kaya pwede pa siya ng isa. Isang repair pa siya. Bale kami kasi dito, palit kami ng mainline, palit lang kami ng palit. Kasi hinahabol namin yung oras ng kain ng isda. Nagba-back to back kami, mga master, pagka maaga na yung maliliit na RI 563. Yan, mga master, tanggalin lang yung dating tali, tapos papalitan ng ganito. Ganyan lang, mga master. Pababa. Ayan.
Yan mga master, ganyan lang. Raay ang tawag dito sa pain nito mga master. Ito. Kung bibili kayo sa Shopee nito, ganito ang kulay yan, maganda. Ang kombinasyon nito mga master, ano, green, sky blue, dark blue, at saka kaunting red, at saka dark violet mga master yan. Yan ang combination nito.
One. Skipjack naman ang laman. Yellow pin. Medyo mahina na pag maga na. Kita na ang ano.